Ay daming itlog. Yan. Ito ay produkto sa pakikipagtulungan ng ating lokal na pamahalaang bayan ng Sablayan at siyempre ng Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Dito natin inilagay ito sa Sitio Macambang. Ngayon, nag-aani na tayo ng mga itlog. Yan. Araw-araw ito. Araw-araw ito mga kapatid at handog natin ito sa pamayanan ng mga katutubo dito sa Sitio Macambang. Palalawakin pa natin ang programa mula dito hanggang doon sa buong bayan ng Sablayan mismo. Yan. Araw-araw, isang bangkulong na itlog ang dinideliver ng ating mga kapatid na katutubo sa pamilihan ng ating bayan ng Sablayan. Wala tayong tigil dito. At ito na talaga ang isang magandang proyekto, kapartner ang ating mga katutubong pamayanan. So, nakaani na tayo, marami pa tayong aanihin, marami pa tayong pupulutin mga itlog. Araw-araw, walang tigil ito. At palagay ko ay masaya ang ating mga kapatid na katutubo sa ating proyektong ito ng ating lokal na pamahalaan.
Dati wala pong itlog.
Dati walang itlog. Ngayon, puro itlog. Ayan. Dati wala, ngayon ay puro itlog na ang inaani natin sa lugar na ito. Bye-bye!